Mga kaibigan, isang magandang araw, no? Especially to all my followers here in TikTok, in Facebook, and all my subscriber in my YouTube channel. Thank you, thank you so much sa inyong lahat, mga kaibigan. Now we are talking about law, no? Batas naman ho tayo ngayon. Tayo po ay magpapasalamat po sa Panginoong Diyos na binigyan ho tayo ng mga panibagong lakas at pag-iingat at mga pagliligtas po ng ating buhay. Especially po ay tayo po ay nakatanggap ng mga panibagong lakas sa araw na ito at mga kaalaman po na kung saan ay magagamit po natin sa ating mga paglalakbay sa mundong ito. Ang topic ho natin, mga kaibigan, is regarding about law. At ito po ay nagiging ano po ito, no? Ay, bagong-bagong batas pa lang ito, mga kaibigan. Especially, ito po yon ay tinatawag nating bullying, no? Yung bullying po, mga kaibigan. Ano ba talaga, or kahit magtanong kayo sa mga expert, in the first place, I am not a lawyer and also I am not an expert about law, but I would like to share, no, my little bit of knowledge regarding about law, no? Ganun lang ho, mga kaibigan. Hindi po ako matalino sa batas, hindi po ako ano sa batas, ano, mga kaibigan, yung expert about law. Ako lang po ay nagbabasa minsan ng mga batas, mga kaibigan. Itong anti-bullying or Republic Act 10627 or Anti-Bullying Act of 2013, mga kaibigan. Ito po ay nasasakop yung bullying. Ang tanong ay, may tanong ho, sakop ba sa anti-bullying law ang mga yung tinatawag nating college students? Ang sakop lang po sa batas na ito, mga kaibigan, ay yung elementary at saka yung high school, no? At saka high school, no? Sa batas na ito, it is the law provide for those people na yung mga anak po ninyo dapat tambagan ninyo because we have a law, no? Mayroon ho tayong batas ngayon na nagproprotekta sa mga bata na binubuli po sa paaralan. Yung anti-bullying law, mga kaibigan, it's consists or mayroon siyang sakop na number one ay Elementary pupils and the high school students, but the college students ay hindi po sakop sa batas na ito. Yan po ang tatandaan ninyo. At ito po ay there is ito, no? Mayroon siyang dalawang pwedeng mapagkunan ng tinatawag nating anti-bullying or bullying under of this law. Ito po ay physical, no? Sa pamamagitan ng physical na pagbubuli, either high school or elementary, no? And then secondly is emotional. There is a emotional attack towards the person, na towards sa bata, towards the pupils and the students of the high school. Yan po, mga kaibigan, that is the covered of this law, which is Republic Act 10627 or Anti-Bullying Act of 2013. Yan ho, mga kaibigan, mayroon po siya kaukulang mga fines or mga penalties na kung saan magmumulta po from 50,000 to 100,000 po, mga kaibigan. And then there is a, kung gusto pa ninyo na you have a concrete knowledge regarding about this law, and then ask your lawyer and ask the expert of the law. I am not a lawyer and also I am not an expert about law. I would like to share which is I have a little bit of knowledge about law, mga kaibigan. Maraming maraming salamat.